Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, bigyan natin ng tuldok ang dalawang araw na ating paggunita sa buwan, sa buwan ito, buwan ng Nobyembre. Ang una at pangalawang araw ng buwan ng Nobyembre, saan ang unang araw ay ating ginugunita ang araw ng mga santo at mga santa. At sa pangala-, pangalawang araw ay ang ating paggugunita ng araw ng mga kaluluwa. Na sa mga nakaratang karaang episode ng ating uh, gabay ay uh, ating uh, hinihimay-himay, ating pinagnilay-nilayan ang mga aral na ating mapupulot sa ating paggugunita ng dalawang araw na yan. At sa ngayon, ang inyong kagabay ay uh, buong uh, katapatan mananawagan sa, sa ating mga kagabay, lalong-lalo na yung mga tinatawag nating mga public servants. Karapatan namin, karapatan ng mga mamamayan ang manawagan hinggil sa mga bagay na ito. Ang pagbabago ng ating sistema ng gobyerno. Ang talagang paglilingkod ng mga dapat maglilingkod at mapaglingkuran ng uh, buong katapatan ang dapat paglilingkuran. Alam na ninyo ito kung ano ang ating ibig sabihin. Ang isang malinis, isang mapayapa, at isang makadiyos, makabayan, paglilingkod. Makatao, makabayan, at makadiyos na paglilingkod. Tularan natin ang paglilingkod ng mga santo at santa. Gawin natin nga gabay ang ating paggunita sa ating mga yumaong mahal sa buhay.
Matuto na tayong magbago, magbago na tayo. Ito ang panawagan natin matapos ang dalawang araw nating paggugunita ng nasabing dalawang dapat magiging banal na mga araw, magiging banal para sa atin, sa mga nanunungkulan at sa mga nasasakupan. Magkakaisa na tayo tungo sa isang bagong Pilipinas, tungo sa isang bagong bansa. Hindi nagkawatak-watak ang diwa nang dahil sa matinding graft at corruption sa ating pamahalaan. Sana matigil na ang tinatawag nating massive corruption, ang pagpalusot ng mga pera upang pahirapan lalo ang ating mga kababayan. Panawagan natin, tama na, sobra na. Sana sa panahon ng undas, maisip ninyo, maisip natin tayong lahat ang pagbabago ng ating bansa. Lumihis tayo ng kakaunti sa tema ng ating uh, gabay sapagkat uh, mukhang uh, hindi na maganda ang pinapatunguhan ng ating bansa. Hindi naman natin sinasabing magpakabanal ang ating mga government officials. Ang panawagan lamang natin ay ang iwasan na natin ang matinding pahirap, ang matinding graft and corruption. Tama na, sobra na. Panawagan ito ng mga yumao. Panawagan ito ng mga santo at santa, sapagkat ang dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang ating pangalawang buhay, ang ating buhay na walang hanggan, ang pa-, na makikita natin ang kaligtasan, ang gantimpala o ang parusa pagdating ng pangalawang, ah, sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Napakahirap isipin, napakasakit. Ngunit higit sa nakakarami ang nagdurusa sa ngayon. Nagdurusa sa abusadong gobyerno, nagdurusa sa mga mandarambong sa gobyerno, nagdurusa sa mga sa maruming paglilingkod, sa mga tiwaling uh, mga nanungkulan sa gobyerno. Hindi ito isang uh, pagdurog sa ating gobyerno. Wala tayong anumang misyon para durugin ang pamahalaan. Nais natin ang isang mapayapa, isang matahimik, at isang uh, Ma, tinatawag nating matahimik, mapayapang bansa, pa, pa, mapayapang, mapayapa ang ating kapaligiran. Hindi tayo naghihirap, hindi tayo nagdadarahop, hindi tayo nagkawatak-watak, hindi tayo nagmumurahan. Pilipino laban sa Pilipino, Pilipino kontra Pilipino. Ang nais lamang natin ang pagkakaisa ng bansa, pagkakaisa ng diwa, pagkakaisa ng misyon, pagkakaisa ba ng, pagkakaisa ng misyon tungo sa iisang hahantungan, ang kapayapaan at ang uh, kaunlaran ng ating bansa. Ito ang ating panawagan. Hindi tayo isang obispo, hindi tayo isang pari, hindi tayo isang politiko. Simpleng mamamayan lamang tayo at nakikita natin ang totoong kalagayan ng ating bansa. Matagal ng pangarap ng mga katulad natin ang pagkakaroon ng isang matahimik at isang mapayapang Pilipinas. Ibalik natin ang nakaraang uh, kadakilaan ng ating bansa, ang ating pagiging unang mga Kristiyano sa buong Asya, ang ating pagiging, ang pagkakaroon natin ng bansang duyan ng mga magigiting katulad ni Rizal, Bonifacio, Mabini, Del Pilar at iba pa nating mga bayani. Pagkakaroon natin ng mga naglilingkod sa bayan, na mga katulad ng mga nakaraang mga politiko, na mayroon man mga katiwalian, ngunit higit ang kabutihan sa paglilingkod. Ito ang ating panawagan at matapos ang dalawang araw nating paggugunita ng araw ng mga santo at mga santa at ng araw mga, ng mga kaluluwa, gawin natin ito ang magiging batayan ng ating gagawing pagbabago. Ipapakita ng ating mga lingkod bayan na sila ay tunay na lingkod bayan. Magsilbi ng mabuti. Maglingkod katulad ni na Mother Teresa. Sa mga kabataan, gagamitin ang internet katulad ng ginagawa ni Saint Carlo Acutis. Sa mga media practitioners, sa mga broadcasters, sa mga T V personalities, sana magiging tulad kayo ni Saint Titus Brandsma. Tularan natin, hindi luhuran, hindi sambahin ang mga santo at mga santa. Alalahanin natin ang mga kaluluwa dahil sa kanilang magandang nagagawa at tayo ang susunod sa kanila. Sana magkaroon ng mapayapa, matahimik at uh, maunlad na bansang Pilipinas. Ibalik ang dating uh, kadakilaan. Land of the rising sun. Land of cradle of noble heroes. Duyan ng mga magigiting. Cradle of noble heroes. Patay na ang mga ito. Ngayon, mayroon na tayong mga santo. Gawin natin silang huwaran, tularan natin ang kanilang gawang pananampalataya at paglilingkod sa Diyos.